Tayo, mga Kulas Idol, sa labas. Diligan natin yung pipino, bagong tanim. Para sa ganun ay maganda ang kanyang pagtubo. Yan, nasaan na yung pandilig, mga Kulas Idol? Yan, mga Kulas Idol, mga patola, oh. Yan. Ganun lang, mga Kulas Idol, at paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, thank you so much po sa inyong mga support. At thank you, thank you sa lahat ng mga YouTuber. Ako'y nagpapasalamat sa inyong mga support at maraming salamat po. At ganyan lang, at tayo'y magsisipag ang bawat isa. Ayan. Ganyan lang, mga Kulas Idol, tingnan natin yung mga kamatis. Yan. Yan. Buhay na, mga Kulas Idol. Buhay na buhay na yung mga tanim ko, mga Kulas Idol, dahil naulan. Yan. Tuloy-tuloy na yan. Yan, buhay na, mga Kulas Idol, oh. Mga kamatis. Mga bagong tanim yan, mga Kulas Idol. Ayan, sinusurvey lang natin yung mga tanim. Buhay na buhay na, mga Kulas Idol. Pa. Buhay na buhay na, mga Kulas Idol. Tuloy ng paglaki niya. Sige, mga Kulas Idol. Ganyan lang. Mga lemongrass. Lemongrass.
Talong, mga kaluds idol, oh. Yan ang eggplant, mga kaluds idol, talong. Ayan. Hanggang doon. Hanggang doon yan, mga kaluds idol, oh. Talagang maganda. Ito mga sili, mga kaluds idol, oh. Yan yung bunga yan, mga kaluds idol. Tatago lang, oh. Ang dami, oh. Ayan pa. Ito pa, mga kaluds idol. Ayan, mga patola, bagong tanim, ayan, oh. Ito, kamuting kahoy o balinghoy sa Bisaya, ayan. Ayan. Hanggang doon. Malawak na taniman to, mga kaluds idol. Sipag lang, mga kaluds idol. Ito yung sambong, mga kaluds idol, sambong. Para sa mga UTI, ilaga to. Ayan, sambong. Ito, sa Bisaya ay gabon. Gabon sa Bisaya, sa Tagalog ay sambong. Ayan. Itong lemongrass, mga kaluds idol, mainam din ito. Ilaga mo ito. Lemongrass, ayan. Mainam din ito, ang lemongrass. Dahil ito ay lilinis yung mga ano, pampalinis sa dugo ito. Ilaga mo lang, mga kaluds idol. At maganda ang ano niyan sa katawan. Yan ang pinaka-the best na ilaga mo yan. Inumin mo tuwing umaga. Yan. At maraming salamat at bye-bye. Thanks and see you again.